Hi mga lads! Good morning po sa inyong lahat. So, for today's video guys, isi-share ko po sa inyo ang aking uh, vitamins or collagen na iniinom guys. Ayan. Ito ay ano to siya guys, ha? Yung pang ano to siya mga lads, pang pampaganda sa mga uh, pampabata sa kutis ba to? Ayan. So, ito po ay stick po to siya guys. Ayan. Ah... Uh, Ito po siya. Ayan. Ito, sa isang ganito po siya mga lads, ang laman po nito is, uh, ilan pa laman nito? Uh, thirty pieces. Ayan, thirty pieces na po. thirty sachet na po siya. Ayan, so isang ganito po siya guys. Everyday nyo po inumin to. At ito ay nakaka, ano yun, nakakabata ng, ano to guys, nakakabata ng skin. So ito yung Uh, iniinom ko everyday. Itong ating collagen. Collagen po to guys. Ayan. So, uh, nakailang nakailang inom na, uh, nakailang ganito na ako mga lads kasi uh, totoo naman kasi mga lads na nakakaganda ng kutis tong ano natin. So, itatry natin mga lads. Ayan. Isang ganito lang po ha. Isang stick. At easy lang po siya i-open. Ayan. Easy lang po to i-open mga lads. Ganyan ninyo lang. Dito, may linya po dito na ano. Ayan. So. Mm. Powder kasi ito mga lads. Powder kasi ito. Mm, ang sarap. Ako kasi hindi ko na, hindi, nasa inyo yan kung ilagay nyo sa bus o sa ano, lagyan ng tubig. Ako kasi, dinidiretso ko pag inom. Tapos ano, uh, every, ano, nasa inyo yan kung maaga kayong mag, ano, maaga kayong mag-inom nito. So, try nyo tong product na to mga lads. Kung meron kayong ano nito, ayan. Uh, Absolute Collagen. Ayan, oh. Ayan po. Ang ating collagen. Masarap to mga lads. Try nyo na to para gumanda din ang kutis nyo. Uh, este, para bumata din ang, ang skin nyo. Ayan, oh. Hmm.
Nabili ko to dito guys sa Korea. Sa mga ano, nagbibenta ng mga ano, uh, cosmetic. So, mura lang to. Mura lang to mga lads. <laughs> Kaya yan po guys ang ating uh, video for today. Ito po ang aking sekreto ng aking, uh, kaya hindi ako matanda tingnan. <laughs> Oh, matanda naman ako tingnan sa inyo mga lads. Uh, <laughs> basta ito yung ano ko guys, kaya na anuhan ko, napansin ko na ang kutis ko hindi ano, hindi naman pumuputi. Ano lang ba siya yung parang basta maganda siya. So, nais ko po magpasalamat sa inyo sa suporta ninyo kay TesTV. Ayan. So, sana hindi kayo magsawa sa kakasuporta kay TesTV. At maraming salamat po sa panonood ninyo sa aking mga video na ina-upload at sa mga nagta-thumbs up, sa mga hindi nag-skip. Ayan. Kung first time mo, subscribe mo na ako para para hindi nga malilate pag ano, uh, i-click nyo na rin po ang notification bar, bear ko. <laughs> Bill. Ayan. <laughs> Sorry mga lads kasi ano kasi inuubo ako tapos sinisipon, hindi ako makapagsalita ng maayos. So, pa-click na rin po ng notification bell para magiging updated po kayo sa aking susunod na i-upload na video. So, try na this mga lads, collagen. Ayan, ito ang aking sekreto. <laughs> So, try na mga lads. Yummy. Mm. Thank you for watching. Bye-bye. Post po na tayo guys. Hindi kasi ito guys, ang ilaw kasi natin ano yung sira. Yan, ang ating collagen. Try na. Tchut!